At alam po ninyo, tayo naman, kagaya nga niyan, ano, ay binigyan naman tayo kasi ng Diyos ng kalayaan talaga na pumili eh. Uh, kaya alam niyo, magdidesisyon tayo. Bagay, araw-araw nagdidesisyon talaga tayo. Kaya lang dapat alam natin magdesisyon ng tama. Magamit natin yung binigay sa atin ng Diyos na uh, free will doon sa tamang kaparaanan. Pero alam niyo po, ang science ay pinapakahuluganan po ang free will o itong uh, sinasabi nila, no, sa science. Ito'y isang abilidad daw ng tao na malaya ngang pumili sa anumang aksyon o desisyon, ano, na maaari nilang gawin, uh, kasi bawat tao talagang nagdidesisyon yan eh. Pero kung ang Biblia po ang tatanungin natin, ano, ano ba ang uh, masasabi natin po na uh, tungkol dito sa free will? Kalooban ba ng Diyos ito talaga, yung free will? At paano ba talaga natin itong dapat na gamitin? Panoorin po ninyo.
A person's freedom ends where another man's freedom begins. Ito ay karaniwan nating naririnig tungkol sa kalayaan. Pero magkapareho nga ba ang freedom at free will? Ang freedom o kalayaan ay ang political, social, at cultural na sitwasyon kung saan ang free will ay may posibilidad na matupad o kaya naman ay hindi masunod. Ang free will naman ay ang personal na kakayahan na gumawa ng desisyon o pumili. Ayon pa sa psychology, ang free will ay ang pagpili ng kung ano ang uugaliin o ano ang behavior. Sa batas ng tao tulad ng Article three ng Philippine Constitution, may kalayaang mamili ng relihiyon, kalayaan sa pamamahayag at sa malayang pagsasalita ang mga tao. Sa ating pamumuhay, tinatamasa din natin ang kalayaan tulad na lamang ng pamimili ng ating tirahan, kakainin, isusuot, sasabihin, uugaliin, pagpili ng business partners, kaibigan, at ang ating mga karelasyon. Pero isa sa pinakamahalagang pagpili ng tao gamit ang free will ay ang pagpili kung gagawa ng masama o mabuti. Kung Biblia naman ang tatanungin, kalooban kaya ng Diyos ang free will?
Ang gusto ng Diyos, susunod tayo na may kusa. Kaya nga tayo binigyan ng free will, gagamitin natin yung free will para sumunod sa Kanya. Yun ang gusto niya eh. Parang ganito lang ano. Halimbawa, ikaw eh, anak. Alam mo, napakaligaya sa magulang mo na kahit hindi ka hinihingan, tinutulungan mo. Pampasaya yun sa magulang. Kasi kung halimbawa, sumusunod ka sa tatay mo dahil merong nakaambang pamalo, o kaya eh, kaya ka sumusunod sa tatay mo eh, ah, may nakatutok sa yung baril, pangit yun. Pangit yun. At hindi rin maligaya yung sinusunod mo dahil kaya mo lang sinusunod, may baril eh. Natatakot ka lang, babariling ka eh. Hindi maligaya yun. Ang Diyos hindi gano'n na ginagamit niya ang kapangyarihan niya para ka pasunurin. Ang gusto ng Diyos, magkusa tayo. one nineteen ng Isaias.
Kung kayo'y magkusa at mangagmasunurin, kayo'y magsisikain ng buti ng lupain.
Napakaganda nung kusa eh, miski lang ikaw. Bawa may nanay ka, may tatay ka, hindi sila nang hihingi. Naalala mo sila kahit isang supot na hopya, maligaya yung tatay mo at nanay mo nun. Ako naramdaman ko kasi, meron akong apo na seven years old. Hindi naman ako humihingi, biglang-bigla dumating, merong gift sa akin. Tuwan-tuwa ako eh. Yung alam mong from, from the heart, binigay sa'yo, walang nag-udyok, napatunayan mo, mahal ka niya kasi uh, from the heart, nakita mo, gusto ka niyang mapasaya eh. Ganun ang Diyos, sumasaya ang Diyos pag nagkukusa ang tao. Hindi dahil na pinilit ka ng Diyos. At saka lalabas, pangit eh, hindi maganda ang buhay eh. Pagka para kang robot, tinan mo yung robot kasi ginagamitan ng kapangyarihan ng tao, dinidikta kung anong gagawin. Wala kang sarili mong desisyon. Hindi ka pwedeng umibig. Eh kung may asawa ka, diniktahan ka ba nung ibigin mo, mister mo? Ang pangit naman yata nung tinutukan ka ng baril, hoy, mahalin mo ko. Siyempre, yung pagmamahal nang galing dun sa puso. Kung ikaw ngayon ang tatanungin ko, gusto mo ba na mag-asawa ka dahil pinilit ka? Hindi ba one of the best gifts of God to us is our free will and free choice? Na, na-enjoy natin na magmahal. Piliin natin kung sino makakasama natin sa buhay. Dahil meron tayong free will. Kasi tumutubo yung pagmamahal eh. Eh kung halimbawa, ang tumutubo mong pagmamahal sa'yo, yung mister mo. Eto naman ngayon ang nanay mo. Makapangyarihan ako dahil anak lang kita. Ang gusto kong mapangasawa mo, ito. Gusto mo ba yon? Ah, ayaw mo siguro nun. You are just being made a robot.
Kung tayo'y ginawa ng Diyos na robot na laging siya ang gusto nating by force eh, susundin natin, walang kwenta ang buhay. Life will not be as enjoyable as it is now if we were made like robots, which are being manipulated by God's power only. God wants us to acknowledge and to serve Him with our might by our own free will. And that delights the Lord.